Oh, so hello, kamusta po? Oh, so mukbang vlogs po tayo uli. Oh, EAT, eto ang Tsibog. At ngayon po ay ibang parisan naman tayo. Dito tayo sa Pares ni Nathan at Tapsilogan. Sa may Vito Cruz, tapat po ito ng Century Park. Eh, na-discover ko to kasi madalas ako doon sa PSC. Naghanap ako ng makakainan. So meron din siyang Pares Overload. Eh, 100 pesos, pares, madaming laman, kanin, garlic rice, tas soft drinks. Tapos masarap, masarap siya. Kumain na ako dito dati. So, sumubo tayo habang pinag-uusapan natin yung isa pang Nathan. <laughs> Okay, ito Nathan Pares ito eh. Yung isa pang Nathan, yung galing lang sa Coron, okay? Yung Team Malakas, asawa ni Rosmar. So, pag-usapan natin yon. Subo muna ako. Sarap dito yung sabaw din eh. Kuya, hi kayo saglit sa vlog ko habang naka-record ako. Yan. Namit ako sila kuya eh. Yan, viewers natin. So, pag-usapan natin yung ano.
Kain ka muna, sir.
Pag-usapan natin yung nangyari sa Coron. Eh? Anong reaction ko doon sa kay Rosmar, kay Rendon, Team Malakas, posibleng mapersona non grata sa Coron, Palawan. O, yan. Una, sabihin na natin, medyo bias siguro ako kasi matagal ko ng kaibigan si Rosmar. Nakita ko siya nung nagsisimula pa lang siya, nung meron pa lang siyang pet shop tsaka yung chicken wings. Medyo bias siguro ako. Pero alam ko, ang masasabi ko dyan, walang question, mabait ang puso ni Rosmar. Okay? Nakita ko yan nung pandemic. Nagpa-community pantry yan. Nung panahon na yan, hindi pa ganun kayaman yan. Talagang kahit nung hindi pa sila ganun kayaman, mahilig nang tumulong si Rosmar. Kaya walang question, yung puso niyan is in the right place. Mabait talaga. Eh? Kaso, siguro nga, postpartum, di ba? Kapapanganak lang, sa anak nila ni Nathan, baka emotional. So maaring yung mga emosyon niya is getting the best of her sometimes. Okay? Nung sinabi niya na never again Coron, mga ganun, Parang ako hindi din ako okay doon. Nag-apologize din naman siya kasi nadadamay yung buong Coron eh. Yung maaring kasalanan ng ilang tao, buong lugar, yung nadadamay. At syempre, marami siyang followers, marami siyang fans. Kapag may sinabi siya, 'di ba, anong intention niya? Na kasi baka humina na para yung mga fans niya umiwas sa Coron o ganon. 'Di ba? Hindi naman siguro, pero merong ganong effect minsan eh. Kasi pag sinabi mo sa fans mo, ayoko sa ganitong lugar, 'di ba? Baka iiwas doon yung mga fans mo. Eh, syempre yung mga taga Coron, diyan sila umaasa ng kabuhayan nila sa turismo. So dapat lang mas maging responsable si Rosmar doon sa kanyang mga nagiging nasasabi, lalo na ngayon na yung kanyang status ay talagang sikat na. Diba? Galing kay Diwata, namigay siya ng 1 million. So kilalang kilala na si Rosmar. So dapat mas maging maingat siya at huwag magpadala sa bugso ng damdamin. Pero kung sa puso, eh napakabait ng puso niyang si Rosmar. Walang question dyan. Ang problema ko dito, eh, si Marky Tan, isa din niya, mabait din yan, okay? So okay din yung si Marky Tan. Si Rosmar, okay. Si Marky Tan, okay. Ito problema ko dito. Nahihila si Rosmar pababa. <laughs> Dahil nakakasama, nababarkada at napapadalas yung ano kay Rendon. Okay? Si Rendon, may mga pagkakataon naman, okay naman, mabait naman. Nung Motivated 3x3, okay naman kami, okay naman. Pero may mga hindi mo talaga maalis yung kayabangan eh. Yun talaga ang problema. Ang problema, buti sana kung sarili lang niya yung nagkaka-issue,
Naubusan, wait lang, paparating na yung
nadadamay pati kasama niya. Yun ang problema. Naiipit si Rosmar, naiipit si Marky Tan, tsaka yung iba pa. Dahil dun sa mga galawan nitong si Rendon na may pagkamayabang minsan. Hindi lang pala minsan, madalas. Yun ang problema dito. Si Rosmar, mabait ang puso, gustong tumulong. Alam mong gusto lang niyang magpasaya ng mga fans niya, nadadamay siya, nahihila siya pababa pag nakakasama itong si Rendon. Yun ang issue ngayon dyan. Okay?
Ako personally, wala naman akong problema kay Rendon. Wala naman siyang ginagawa sa akin na maaring ikaano ko. Kaya, mabait naman siya sa akin pag nakikita kami. Kaso, may kayabangan talaga minsan eh. Ang problema, napapahamak yung mga kasama niya. So, yun ang nagiging problema dyan. Hindi ko alam kung paano nila aayusin yan. Kung makokontrol nila si Rendon. Kaso wag naman sana, yung mahila sila, pababa dahil sa kanilang association, dahil sa kanilang pagiging tropa kay Rendon. Kasi tingnan mo, yung ginawa niya doon sa taga-Coron na babae, yung parang dinuduro-duro niya. Una, babae yun eh. Di ba kung lalaki siguro, kung nagkakabastusan tapos lalaki yung gumawa nun, nagkakaduruan sila, medyo magigets ko pa. Pero babae yung kaaway nyo. Tama nang mag-away yung babae tsaka si Rosmar, pareho silang babae. Eh, di ba lalaki kang tao tapos duduro-duruin mo yung ano, yung empleyado na naka-video pa, na in-upload mo pa. Anong gusto mong ipahiya yung babae? Wala sa lugar eh. Mali yun eh. Si Rosmar, naintindihan ko pa. Eh, emotional siya. Pakiramdam niya parang hindi maganda yung nagawa sa kanya. O maaring sumobra pero nagigets ko pa. Yung kay Rendon nang hindi talaga acceptable eh. Yung pagduro-duro niya dun sa babae. Una, babae yun eh. Pangalawa, pambubuli yun eh. Diba? Pambubuli yun. Kaya ayaw natin ng ganun. Maaring may pagkukulang din yung babae sa Coron. Maaring mali din naman yung ginawa niya. Na tumulong na nga si Rosmar, ibabash mo pa, di ba? Maaring may mali doon, pero hindi naman katumbas nun yung duru-duruin ka sa sarili niyong lugar, sa sarili niyong opisina. Di ba? Tapos ipapahiya ka sa social media. Hindi katumbas 'yon. Hindi katumbas yung ganun. So, yun yung reaction ko doon. Panalo. So, pag nasa Vito Cruz kayo, tapat ng Century Park, Nathan's, Pares ni Nathan. Panalo guys, 100. Pero nakita nyo, ang dami kong ulam.
Malinis, maluwag. Ay, tayo kala ate. Ate! Hi lang kayo sa vlog ko.
Hi!
Yan, yun. O, yun. Dito sa Nathan. Sarap ng pares nyo.
Thank you, sir.
Thank you.